Okay, ayan at uh, unti-unti na siyang natutunaw. Ayan, i-zoom natin para makita nyo. Oops. Yun. Medyo malabo lang sa malabo lang dito sa ating camera. Ayan. Patakan natin ng patakan natin ng borax. Ito po yung borax. Ayan. Ayan, paunti-unti lang. Ayan, inabot na tayo ng gabi kasi uh, ano yun? Yung niluto ko ng umpisa to, nangitim. Kaya ito, pang, bali pangatlong luto na to eh. Ayan. Pangatlong luto na yan eh. Ayun oh. Tutunaw na siya. Ang pangit ng camera ko, pasensya na. Ayan, lakasan natin yung to ay yung uh, apoy.
Ayan, pwesto ko lang yung aking camera para pwede na nating hawiin yun. Baka pwede na siya. Ayan, wala tayong cameraman kasi. Nangitim. Yun, no? Ay, naku. May tumi meron pang ano dito, oh. <laughs> May naipit akong maliit, oh. Yun, oh, may maliit pa, oh. Ayan, pangit pa rin. So, kailangan natin ulitin to. Pero, bukas na lang siguro natin uulitin to. Okay, so ito siya. Kailangan lang natin ulitin. Ay, naku, pang bali ano na to, pang apat na to kung sakali. Ayan, i-remelt ulit natin hanggang sa gumanda. Matanggal tong itim. You know. Ayan, ulitin natin. Ayan, so dito sa part na to, kahit nag-umpisa ako ng malakas na apoy kasi naman ano, hindi naman siya yung ano, yung pino. So kung metal na siya, kahit malakas na apoy yung gagamitin mo, okay lang yun. Ayan, so ulitin lang natin hanggang sa gumanda. Kasi ang pangit. Ayan, lagyan natin ng borax.
Ilaw man mo. Nay?
Ay.
Whew, grabe. Tagal. Sino ba? Oh shit. Parehas. Huh? Ah, ang pangit pa rin. Itong basta gabi, basta gabi ka magluto, pangit talaga. Ay. Alright, ayan. So, natapos na tayo sa oras na seven ten p m Okay. Ito na yung ating legend na timbangan. Let's go. Okay, the moment of truth. Ilagay na natin five grams. Ayan. Sana kayanin yung five grams.
Opo, mabigat yung bato. Lagyan natin ng half grams yung ginto. Mabigat yung ginto. Lagyan natin ng isang palito yung bato. Ayun. Minus, paano ba yun? Minus half. Uh, five minus half, four point six. Tama, four point six. Ayun. Meron siyang timbang na four point six grams. Yan, pangit nga lang dito sa kanyang ulo. Yan, four point six. Subukan nating i-total kung mga magkano yung bayad niya. Okay, so four point six times, sabihin na natin, uh, three eight. Oh, three eight. three thousand eight hundred. Yun, may bayad na seventeen. seventeen thousand four hundred eighty. four K kaya, four K. Yan, eighteen thousand four hundred. Pero alanganin kasi na kukunin to ng four K eh, kasi ang pangit yung itsura sa ano. Ang pangit oh. Pero kaya i ulitin ko na lang itong lutuin para gumanda-ganda bukas. Ayan, ginabi na kasi tayo. Inabot na tayo ng alas siyete. Nag-start ako alas singko. five thirty ako nag-start eh. Ayan.